Hello, magandang buhay! For today's recipe, magluluto ako ng batchoy Tagalog. Ating mga ingredients, mga guys, ito ay meron ako ditong pork at ang ating dugo ng baboy. Ayan. Meron din ditong siling green, luya, at ang bawang, sibuyas, at ang ating dahon ng sibuyas. Ayan. At lalagyan ko rin siya ng Knorr pork cubes, pamintang durog, at ang miswa. Ayan guys. Prepare ko ng mga ingredients at para tayo ay makapagluto na. Ayan guys, at pagluluto na ako. Unahin ko muna pamantikain ng konti yung baboy para lumabas yung kanyang mantika at maprito ng konti. Mga golden brown lang siya. Ayan, at halu-haluin lang natin para hindi siya dumikit. Halu-haluin lang, halo lang ng halo. Ayan, halu-haluin lang natin guys. Ayan guys, at pwede na natin siya, set aside muna natin. Ayan guys, at dito naman ako magigisa na sa isang kaserola. Lagyan natin mantika. Lagay natin ang luya. Ang bawang. Sibuyas.
At ang pinrito ng konti kanina na pork. Sangkutsahin lang natin siya guys. Lagay tayo ng konting patis. Lagay natin ang paminta. Ayan, at sangkutsahin lang muna natin. Konti, takpan muna natin. Ayan, at tingnan na natin. At ito ay nasangkutsa na. At lagyan na natin siya ng konting tubig or kung gaano karami yung gusto nyong sabaw, kayo na ang bahala. Kung gusto niyo ng mas marami, dagdagan nyo na lang. Ayan guys, at takpan lang natin at palambutin natin ang karne. Ayan guys, hayaan natin kumulo ng kumulo hanggang sa lumambot na yung karne. Check natin guys kung malambot na yung karne. Ayan, at malambot na. Ilalagay ko na yung dugo. Ayan.
Takpan ulit natin guys, pakuluan lang natin. Ayan guys, kumukulo na. Ilagay na natin yung sili. Siling green. At yung miswa. Ilagay ko na yung miswa. At ilagay ko na rin yung dahon ng sibuyas. Tikman natin. Dagdagan natin ng konting asin mga guys.
At ayan na ang ating batchoy Tagalog. Ito na guys ang ating batchoy Tagalog. Luto na. Ayan, at maglalagay na ako sa bowl. Ayan, at masarap humigop ng sabaw mga guys. At ito na ang ating batchoy Tagalog.
Hanggang dito na lamang guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!